So ayun guys, nakagawa na tayo. Ito na. Ito yung lock niya, ito yung binabangga ng kuday para pumitik, no? Tayo ngayon sa kakabitan natin ng ating ginawang sarading. So yun mga idol, nakabit na natin, oh. Ito na. Good news, pumitik to. Huli rin mga idol. Mga idol, oh. Oh. Laki na sipit niya mga idol, tignan nyo. Laki, oh. Ay, nakuha. Hindi tayo na zero mga idol. Hello guys, nandito tayo ngayon sa sa gubat. Manguha tayo ngayon ng kawayan para sa ating gagawing sarading, no. So maghahanap lang tayo dito kung saan ba mayroon. Lang guys, eh. Ito tayo guys. Pasensya guys. Masukal dito sa amin. Kasi sa gubat kasi tayo. So, dito tayo ngayon manguha ng kawayan. Puntahan lang natin. May nangurte dito. Okay guys. So kunin natin. Ito yung kailangan natin sa paggawa ng sarading. No? Update ko na lang kayo mamaya, no, pag nakakorte na ako. Okay guys. No. Grabe, pagod pala. Nakakuha tayo ngayon ng ano, ayan o. Dalawang piraso lang. Bali, <clears throat> makakagawa na tayo dito ng 12 piraso na sarading. So, tara na, let's go. Update ko na lang kayo pagdating ko sa bahay. Sige, dyan lang kayo. Ayan. Ito nga pala yung bahay namin guys. So, gagawa na tayo. Simulan na natin ang paggawa ng sarading.
Okay guys, gagawin na natin yung sarading. Pinakauna natin gagawin ay putulin natin to. Kailangan hindi kasi siya masyadong mahaba para sa butas ng kuday, no? Para mababa lang yung kapag umakyat na siya doon, mababa lang. So, simulan natin. So ganito lang kasi kahaba. Pwede na to. Lahat to ganito. Bali, 12 yung magagawa natin itong ganito guys.
NANI? NANI?
Bale, 11 pieces lahat ng nagawa natin. So, ang next naman natin gagawin ay,
So, ang gagawin natin ngayon guys, lalagari tayo dito banda, no? Para sa ating lalagyanan ng lock. Pakita ko sa inyo guys.
bale, ito yung itsura ng ating ginawa, no? Yan, oh. Kailangan
Kailangan lang natin ng ganito, lagarian lang siya, no? Hindi rin siya masyadong kalahati yung lagari.
para hindi siya masyadong malaki, no? Para pagbagsak yung ating lock yan. So, huli. So ayun guys, nakagawa na tayo. Ito na, oh. Ito yung lock niya. Ito yung binabangga ng kuday para pumitik, no? Para mag-lock. So, gagawa pa tayo ng pantrap sa kanya. Oh. Tapos ng aking sarading. Bale, nasira pala yung isa, no? Napingas kasi yung ganito niya ba guys. Ito. Natanggal ito, nabaklas. Kaya hindi na napakinabangan. Nabawasan ng isa. Bali, 10 na nagawa ko. Ito na sila lahat, oh. Bali, ito nga pala guys kung paano to gamitin. Ganito pala ito. Ito nga pala guys. Ganito nga pala ito siya. Ito bali ito yung kanyang pangsarado dito sa bibig. Ayan oh, guys. Teka, ang hirap. Hawakan ng camera guys. Walang sisi. O, bali ganyan yung magiging position niya sa loob guys. Kapag natrap. Ayan. Bali ganyan yung puno guys. Tapos, may lock siya dito banda. Mga idol, ganito yung magiging setup ng ating sarading. Ayan o. Kita nyo sa loob.
Yan. Yung sa loob na yon, yun yung mangga niya para matrap siya sa loob. Kaya ito guys, oh. Pakita ko sa inyo. So guys, kunyari ito yung ating kuday, no? Pasok na natin siya sa loob. Pagpasok niyan, tingnan nyo guys yung mangyayari, ha. Ay. Ulit, ulit, ulit. Hindi siya nag-trap guys. So kakalabitin na lang natin guys. Pag natulak niya yon, yung sa loob na yon, ito yung mangyayari. Yun. Kita nyo guys, di ba? Trap na siya sa loob. Next, lahat to gagawin namin. Gagawin. Nabulol ako. Gagawin ko ito lahat. Guys, ganito na yung magiging setup nila mamaya. Papakita ko lang sa inyo mamaya pagtapos na guys. Standby lang kayo guys. Okay guys. Mga idol, natapos na natin yung sarading na ginawa natin kanina, no? So, ito na nga yung itsura niya. So, ngayon, imumontage ko muna yung ating nagawang mga sarading. Ito na.
Robotex.
Nakita nyo na. So, ngayon, kakabit na natin siya. At para makahuli na tayo. So, kuha ko ng sako guys. Mga idol, samahan nyo ako ngayon ikabit na itong mga nagawa nating sarading. Mga idol, ikakabit nga pala natin itong mga sarading doon mas malapit sa mangrove area, no? Kasi nandoon nakatira yung mga kuday. Nandun sila naninirahan, kaya mga kuday, kumanda kayo. Mga idol, nandito na tayo ngayon sa kakabitan natin ng ating ginawang sarading. So, dito lang tayo sa una-unahan banda, no? Stay lang kayo mga idol. Malapit na tayo mga idol. May kakabit na rin natin itong mga sarading na ginawa natin. So ito na mga idol, oh. Ito. Okay mga idol, dito natin ikakabit ang ating mga sarading, no, na ginawa. Maghahanap lang tayo ng mga butas. Yung mga butas na yan idol, ang laman yan mga kuday yan idol. Ayan, oh. So ito na mga idol, kakabitan natin itong mga idol.
Ito yung kakabit natin mga idol dahil malaki yung butas. Malaki rin lalagay natin. Siya nga pala mga idol, no. Kailangan pala itong dulo ng ating kawayan, may butas siya na maliit. Ang purpose kasi nun mga idol, kapag nakita yun ng kuday, may maliit na butas, ang akala niya malayo pa yung labasan niya. Yung pinakabungad ng butas niya ng mga idol. Parang lilinlangin siya mga idol ng butas na ito mga idol. Maliit lang. Para sabihin niya mga idol, malayo pa yung kanyang butas, hindi niya alam. Nandito na pala yung mababangga niya na ano, lock mga idol, no. So, kabitan natin mga idol. Yan na yung butas mga idol, liit lang oh. Yan oh. So, yan yung butas idol oh. Lalagyan natin. Yan. So, may isa na tayo mga idol. So, yun mga idol, nakabit na natin oh. Ito na. So, titignan na lang natin bukas kung makakahuli, no. Ayan na. Set up na natin. Doon pa, meron pa yan doon mga idol. So, titignan na natin bukas kung makakahuli sila mga idol. So, abangan nyo na lang. Hanggang dito na lang muna. So, yun mga idol. Nakabit na natin lahat. Tignan na natin bukas kung huli tayo. So, pauwi na tayo mga idol. So, abangan nyo na lang bukas. So, mga idol, pauwi na tayo. So, abangan na lang natin kung may mahuli tayo bukas, no, mga idol. So, yun.